Pala yung mga technique, mga best friend, pagputol ng niyog. Kasi pag nagkamali ka ng putol dito, pag nagkamali ka ng tabas, sigurado dyan yan tutumba sa may bahay. Eh, may sasakyan pa naman, oh. Tapos yan, bali hiniwaan muna ni kuya ng paganyan, tapos ganito. Yan ang technique. Kasi pag nagkamali ka dyan, sigurado napakadelikado ng ganyan. Kasi kaya parang napaka-basic lang dahil professional na yan sila, mga best friend. Ayan. Tapos hihiwaan to dito ni sir ng paunti-unti hanggang bumagsak. Ano, alam na alam niya na kasi professional siya eh. At si kuya tumakbo, bakit kaya? Baka delikado eh. Mamaya bumagsak dito eh. Hindi natin alam yung ihip ng hangin. Ayan na oh. Ayan na. Ayan na. Hindi na, dahan-dahan na ni kuya. Pag bumuka na yan, pwede nang tigilan yung pag ano. Ayan na, ayan na. Na. Ayan, basic lang oh. Kasi, lah, nawala yung ano, ayun si kuya. Kala ko tinamaan yung ano. Yung na doon sa likod. Yun na pala, nakaputi. Ayan na. Basic lang mga best friend, no. Ayan, tapos tatabasin naman nila yan.